Ate, saan yung walking street? Doon pa yon?
Oh, ayan, yung kulay violet na doon, sundan niyo papunta Balibago yan, walking street.
Ah, okay, sige. Thank you, thank you. Grabe ko, ganda men. Yun mga kaibigan, magandang umaga. So, wow! So, ngayong araw, tuloy tayo sa pagliliko. Sa paglilibot dito sa Pampanga mga kaibigan.
Yeah, let's go!
Woo! Yan. Kung naririnig nyo, meron tayong maingay na back ride ngayon. Mamaya pagdating natin doon, papakita ko sa inyo yan. Hindi ko pa pala nasasabi sa inyo kung nasan tayo mga kaibigan, no? So, ayun mga kaibigan, nandito tayo sa bayan ulit ng Mexico. Dito sa Pampanga. Hindi, galing na tayo dito last vlog natin. So, pupuntahan na natin yung kasunod na bayan, which is Magalang. Ngayong araw, ang plano ko, tatlong bayan yung pupuntahan natin. Hindi ko pa sure kung ano-ano yung mga yan. Wala tayong plano ngayon, ngayong araw, kung paano gagawin. Hindi ko alam kung nasa namang lugar kami mga kaibigan. Basta, ayun koyo, Magalang, dun daw. Ay, alam ko na to koy. Andito ako nung nakaraan, ayun mga kaibigan. So, alam ko na yung lugar na to. Hindi na natin kailangan mag-waste. Iyan, pabalik ng Arayat. Oo, yan. Diyan ako nang galing nung nakaraang vlog. So yan mga kaibigan, kung natatandaan nyo nung galing tayo ng Bali Bato, bago tayo pumunta ng Mexico, dito tayo dumaan tong kahabaan na to. So medyo kabisado ko na to kasi galing na tayo dito last week. Di ko alam bakit ganito na naman ang panahon. So yun pala yon mga kaibigan, dalawa ngayon. Medyo nakakabisado ko na unti-unti yung part ng Pampanga na to. Medyo nakakabisado na natin.
So yan, medyo malayo-layo na po nararating natin mga kaibigan sa ating paglilibot, no? Ito yung arko ng Arayat. Arayat, Pampanga mga kaibigan. Tapos paglabas natin dyan is Magalang na po tayo. And dakal pong salamat. Dakal pong salamat. Hindi ko alam kung ano yung you're welcome or walang anuman sa Kapampangan mga kaibigan. Yun, napakaganda naman dito. Ito na, Koy. Mabuko. Oo nga, maraming buko.
Mabuko nga.
<laughs> Mabuko nga.
Kakamali. Ilan
Turn left.
Amias Cave.
Pampanga. Ay, ito na tayo, Koy.
Yeah.
Plaza Magalang mga kaibigan. Yan yung pupuntahan natin dito. Nakita ko lang yan sa Facebook kagabi. Pero share lang siyempre, nagtanong-tanong din tayo. Naghanap-hanap tayo ng mga pwedeng puntahan pero kumbaga kasi isa lang ang hinanap namin nitong bayaw ko. So hahanap muna kami ng park, ng parking space kung saan pwede.
Isa sa mga matatagpuan sa paanan ng bundok Arayat, ang Magalang ay isang matandang salitang Kapampangan na ang ibig sabihin ay masagana. Katulad ng kanilang pangalan, ang bayan ng Magalang ay masagana sa kultura at mga yamang agrikultural tulad ng palay at mais. At isa sa mga dinadayo dito ay ang Plaza de Libertad de Magalang or Magalang Plaza. Sa paligid nito ay matatagpuan mo ang kanilang munisipyo at ang San Bartolome Parish, isa sa pinakamatandang simbahan sa bayan at
Susi. Yan, so andito kami sa Plaza Magalang, mga kaibigan. Ito yung pupuntahan natin dito sa Magalang. Kaso mukhang meron siyang ano. Yon. So may happenings. Di namin alam kung ano yung meron dito pero maghahanap kami ng pwedeng pagtanungan kung pwedeng magpalipad ng drone. Mukhang merong something. Hoy, ikot lang ako. So yun mga kaibigan, dito makikita nyo to. Dito sa sentro ng Kabihasnan. <laughs> Putang ina, ang lalim. Ano? Ang tawag dito? Sa kabayanan ng Magalang. So, medyo kilala yung lugar na to dito. Tapos, dito sa likod natin, ayan, yan yung kanilang munisipyo. Pogi ko dyan, ha. Tapos, ito, parang function hall nila para sa buong bayan. May kalabaw, kaibigan. Kamusta?
So ano kaya ang meron dito? Annual General Membership Assembly ng Pelco. Pelco 1. I don't know what's that. Parang sa kung ano yata. Halika. Ikot tayo dito, Koy. Puntahan muna natin yung simbahan. May magandang simbahan dito. Ayan o, bibidyoan mo yung mga ganyan para meron tayong pambirol. So, <laughs> ikaw na mag-vlog, magsalita ka lang dyan.
Hi. So, yun na nga po, no? Andito tayo sa... Anong lugar to?
Gala.
Magalang Plaza. Yeah. Bayan ng Magalang, lalawigan ng Pampanga.
Tumabi ka naman dyan.
Yes!
Talobat na tayo dito, boy. Boy, mukhang hindi magandang <laughs> pangitain yung nakikita ko. Kasi, makulimlim, di ba? Tapos, alam mo, namimigay ng payong. Puta, ilan na yung payong nila? 2, 4, 5. Sabi nung ate, nakakalima na daw siyang payong. Putang ina, magtitinda yata ng payong. <laughs> Sabi niya eh, ate, nakakadalawa na ika ako.
Di,
Mukhang balak pang bumalik.
baka kasi umuulan sa bahay nila.
Eh, putang ina, ito ko, ito, hindi to magtitinda. Magtatayo to ng kumpanya ng payong, oh. <laughs> 2, 4, 6, 8, 10, 12, putang ina, 14. <laughs> Yun, mga kaibigan, nandito po tayo sa San Bartolome Parish, if I'm not mistaken. San... <laughs> Ano nga ba simbahan to? <laughs> Hindi, tingnan natin sa loob. Andito po tayo sa isa sa... Alam ko San Bartolome nga ito, mga kaibigan. Ate, anong pangalan ng simbahan? San Bartolome. Ayun, tama pala tayo, mga kaibigan. So, pasok tayo. Uy, lumang simbahan din siya, mga kaibigan. Huwag na tayo magsalita sa loob. Napakaganda, oh. So, yun lang, mga kaibigan. Mabilis lang na ikot. Dapat magpicture din tayo parang nung unang punta natin yan.
Kiss.
Teka, teka, yan. Lagi tayo natagilid eh. <laughs> Po-post ko na lang. <laughs> Yan mga kaibigan, galing na po kami sa bayan ng Magalang. So, ay, motovlogger din si Kuya. Ay, may nagmo-motovlog din tayo na ano.
Ayan, nagmo-moto vlog.
Bayan ng ano to?
Ano, ewan ko kung anong bayan to. Siguro palengke. Masikip eh.
Palengke. Siguro, kung ano palengke. Bayan.
Traffic. Okay, nahabol tayo ni Kuya.
Sabi.
Ano? Ito tayo. Saan ba si Kuya? May sticker ka, idol? May sticker ka?
Wala na, ubos na nga eh.
<laughs> Ingat, ingat! Yun o. Nagmo-moto vlog din si Kuya. Shoutout sa'yo.
Balas nakakita ko eh.
Ano no?
Balas.
Balas Channel.
Oo.
Oh, shoutout sa'yo, men. Ingat, ingat. Napakaganda.
Tinuro niya kasi.
Ayan. Mga kaibigan, sa mga hindi ho nakakaalam, iyan ho ang tinatawag na North Luzon Expressway. <laughs> Oh. Koy, saan? Koy? Dito tayo dito. <laughs> Pa-Clark ba tayo? Hindi, dito muna tayo sa Angeles. Ayun dun. Kasi dyan, Clark na labas natin, Kaladom. Ngayon, dito tayo mga kaibigan. Hahanap lang ako ng pwedeng tambayan bago tayo dito. Nag-check ako ng Waze kung tama tayo. Angeles. Tama naman ko, pa Angeles. Kaso papunta rin pa San Fernando.
Ito?
Oo. Uy, napakaganda siguro magpalipad ng drone dito. Wow. Uy, ganda doon sa ilalim ko yo. Paano kaya pumunta doon? Ito kakanan. Pinababalik tayo, boy. Teka, ulitin ko.
Pinababalik tayo. Babalik tayo. Hawakan mo muna, Koy. Para lang di tayo maligaw. Sorry na, wala akong holder ngayon eh. So mga kaibigan, naligaw po kami. Mali kami ng pinasukan. Puta kasi mas marunong pa ako kay Waze eh. Nag-ano na, nag-calibrate. Bayaw. Sabi mo kung dire-diretso pa rin tayo ha.
Saan ba tayo pumunta?
Holy Rosary Church sa Angeles. Dire-diretso lang daw. Oh, tama lang yung pinupuntahan natin.
Oo. Malapit na nga tayo.
Ay, ito yung kanina we, yung rotonda. Hindi, ito yung NLEX. Ito yung rotonda.
Oo. Nakadaan na tayo dyan.
Ayun yung to center. O, ikot lang din doon. Hayop.
Kaya nga.
Basta dire-diretso na lang to, no.
Oo.
Itong kalsadan to. May dadaan tayo. Ayun o, putang inang Waze talaga to. Hayop ka talaga, Waze. Hindi na ako natutuwa dito kay Waze. Tara. Yan mga kaibigan ang dahilan kung bakit wala akong tiwala sa Waze na yan. Oy, tingin dito.
Hindi na ako titingin dyan. Panoorin mo na lang.
<laughs> Mga kaibigan, yun yung dahilan kung bakit minsan nagdududa rin ako sa Waze. So yun mga kaibigan, nandito na po kami sa Kabihasnan. Puta, napakalalim nun. Ngayon, dito na kami sa Kabayanan. Ayun, that's the word. So nakikita ko na yung pupuntahan natin doon na simbahan. First stop lang natin yan ulit dito. Kasi meron diyang I Love Angeles na picture, tapos maraming kainan dyan sa gilid. If I'm not mistaken, this is MacArthur Highway, mga kaibigan. Kung di ako nagkakamali. Oh, pasok. Puta, hinahabol yata tayo ng pulis.
Uy.
Ito at
Grabe ko, ganda men.
Grabe, ang ganda. Parang si Carice. Oh!
Wow!
I love you, Diyos. Sana pagising mo, masaya ka.
Ay, ito yung papasok ng simbahan mismo.
Sana ako naiisip mo.
Ayan, ganda ng kalsada oh. Galing.
Ay, alam.
Kaso ang dulas. Yun, yung sinasabi ko sa inyo mga kaibigan. Oh. Yan, Angeles City. Hanap tayo ng parking, men. Ayun, pwede siguro doon sa may Mega Saver.
Oh my God.
Saan kaya pwede mag-park dito? Ang ganda, ano, koy?
Yes.
Saan ba pwede mag-park?
Solid.
Eh, one way na yan, hindi na tayo pwedeng bumalik eh. Hanap tayong parking, men.
Nakikita niyo yung daan na to. Ay, napakaganda.
Ayun, pwede pala doon sa may simbahan, koy.
Kung yung simbahan ay maganda, yung sa labas ng simbahan ay maganda, paano pa kaya sa loob? Oh my God.
Saan, ay no, parking dito eh.
Di ba pwede doon na lang balik?
Saan? Teka, hanap tayong parking na matino, koy.
Ito.
Ay, one way to. One way. Hindi, babalik tayo.
Eh, ayan yung parking lang yan. Ayan.
Hindi, babalik tayo doon. Alam ko na.
Kasi nakita ko yung parking na
Hindi, babalik tayo, koy.
Ano ko kahit pabundok meron naman tayo doon.
Hindi. Magtiwala ka, kaibigan. Dati kung taga dito, di mo ba alam? <laughs>
Papalay ka.
O, di ba napakagaling ko? Balik na naman tayo dito.
Ako ay naiisip.
Ito pa, koy, ang ganda. Mansyong Pamintuan. Ganda nung pangalan niya, Pamintuan. Parang paminta. Ayan o, parking o. Kita mo? Napakagaling ko pagdating sa ganyan, mga kaibigan. Pwede kaya dito?
Pag sinabing Angeles, mga bar at kasino ang pumapasok sa utak natin. Pero lingid sa ating kaalaman ay maraming magaganda at makasaysayang lugar ang bayan ng Angeles. At isa na dyan ang Holy Rosary Parish Church, o mas kilala sa mga taga dito bilang Pisambang Maragul. Tinayo ang simbahang ito noong 1877 to 1896 na matatagpuan dito sa kabayanan ng Angeles. Medyo nakakatakot ang history nitong simbahan. Nagsilbi itong execution grounds noong 1896 to 1898 ng mga Pilipinong rebelde. At ginamit naman ng mga Amerikano bilang ospital noong 1899 hanggang 1900s.
Tawid tayo. Ayun mga kaibigan, dito na kami sa CR.
Ah, yan,
Kuya, pwedeng magtanong <laughs> Hindi, pwede ba kami magpalipad ng drone dito?
Oh. Walang problema, basta di ba bigat? Ay, hindi maano. Oh, pwede naman.
Hindi naman bawal.
Hindi.
Okay, sige, sige. Papasok lang.
Okay lang. Ano mo na mamaya?
Pasok namin simbahan. Thank you, kuya.
No problem.
Ate, saan yung walking street?
Balibago.
Doon pa yon.
Oh, ayan, oh. Yung kulay violet na sundan yung papunta Balibago yan, walking street.
Ah, okay, sige. Thank you, thank you. Wala tayong mask eh. Hindi tayo makakapasok, men. Mag-flash yan, ah. Violet na jeep daw, papunta ng Balibago. So mag-waste muna ako mga kaibigan. Tara. Majojo Pops ka ba? Palipad na yung drone. Saka tayo pumunta sa ano. Hindi ko alam kung may CR dito, kaibigan. Ah, Jollibee. Dito tayo, boy. Yun mga kaibigan. Malayo-layo raw pala yung walking street. Pero di tayo papayag na hindi natin pupuntahan yan. Tingnan natin. Mag-waze ako. Google Maps pala. May pipick upin lang kami. Ano ba kailangan dito? Proceed to gate 1.
Oo.
Saan yung kuya? Paikot na ganon? Oh, mali pala.
Bakit daw?
Gate 1 tayo dadaan. Oh.
Mga pogi dito.
Saan ba motor?
Diretso kuya. Diretso.
Dito motor, kuya? Motor. Gate 1.
Dito an? Ito po.
Ito po, okay. Thank you po. So yun mga kaibigan, nandito kami sa SM Clark. Dadaanan namin yung Velasco. At sasama namin siyang mag... Hi! <laughs> Ayun, ipupuntahan. Sasama namin siyang maligo doon sa falls na pupuntahan namin sa Mabalacat. Kaso, sana Cinnabon dito. Saan ka? Andito kami. Sa may Contis.
Pasok kami dito, tas kanan. Nawala. Pasok daw tayo dito, tas kanan. Baka doon sa kabila.
Sir, vlogger ka, sir?
Apo, bawal po mag-video. Okay, no problem.